Sunday bebe time. Alam mo talaga kung sino ang pahinga niya at unang makakasama every time na may bagong achievements. Ngayong araw, spotted ang KimPau sa isang restaurant. Ito ang maganda sa kanila. Palagi silang may moment na as in silang dalawa lang. Hindi na rin naman ng mga bata para bantayan ng kanilang mga manager. Every wins si jowa ang nakakasama. Nakaka-proud si Kim Chiu. Binuhos ni Lord ang lahat ng magagandang bagay na dapat na ma-receive ng aktres. Sino ba naman ang hindi maiiyak sa back-to-back champion sa magpasikat? Lahat magagaling o mahuhusay. Ngunit iba kapag si Kim Chiu ang magpapasikat sa stage. Wow kung wow! Sabi nga ng mga hurado, wala silang masabi sa pagiging talented ni Kim Chiu. Wala na atang hindi kayang gawin. Tuwing lumalabas, palagi may bagong pinapakita o ipinapakita. Sabi nga nila, bilib na bilib sila sa buwis buhay performance. Kitang-kita kung paano inilaban ang performance. Deserve na maging winner. Ayon nga sa mga komento, hindi pa rin kami makapaniwala hanggang ngayon sa dami ng mga dumating na blessings ni Kimmy. Ang pagdarasal sa araw-araw nagbunga na. Keep going, idol. Full support pa kami sa mga bago mong gagawin. Anong sa inyo rito sa panibagong update? Maging kayo ba ay nabilib din sa husay ni Kim Chiu? Huwag kalimutan magbigay ng komento. Maraming salamat.